Hello! Good morning! Good morning sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman ang ating Malou de los Santos para po magbigay ng reaksyon dito kay Erica na sa mga tinutulungan ni Roel of Malalag na ito nga si Erica, ang hangad lang niya, 'di ba, ay magkapag-aral lang, pero sa ngayon po ay talaga napakaswerte niya na pati po ay bahay niya talagang pinagawa ni Roel of Malalag. Talagang binigyan po talagang napakaganda po na tulong. Hindi lang po sa pag-aaral, kundi po pati pagkabuhayan nila, yung ano bahay. Talagang binago po ang kahirapan ng pamilya ni Erica. Kaya ang matatawag po natin dito talaga sila po ay hulog ng langit si Roel of Malalag dito po sa pamilya ni Erica, kila nanay. At ito nga po ay malapit na rin matapos ang kanilang bahay at napakalaki po yung bahay nila Erica na ngayon nga po ay maganda na yung bubong niya. Talagang hindi na sila po mauulanan sa loob ng bahay. Kaya mga kapatid, ang masasabi ko dito ay pagpatuloy na lang ni Erica ang pagkanyang pag-aaral para po ay sa kinabukasan dahil po talaga napaka-importante talaga sa isang tao yung mayroon pong pinag-aralan at mayroon pong natapos para hindi po sila mawala ng trabaho. Di ba po mga kapatid? Kaya ang kagaya dito kay Roel of Malalag talaga na kagaya rin po yan na talagang patuloy na naghahanap silang matutulungan na talagang pong nasa puso niya yung pagtulong natin dito sa mga kababayan natin na talagang salat sa ano sa kahirapan talaga, yung bang maaawa po tayo na hindi ko malubos maisip kung talaga po na alam niyo po ba talaga ang kulang sa pagkain, alam niyo po, diyan po minsan na nagkakaroon ng diferensya ang ating isipan, lalo na po kung marami tayong problema, sari-sari pong lumalabas sa ating pag-iisip pag tayo po ay nagugutuman. Di ba po mga kapatid? Ganun lang po tayo. Kaya ngayon po na ganito na mayroon na pong tumutulong, maswerte po tayo dahil mayroong kalingap. Ang kalingap, lingap sa ating mga kababayan, lingap sa mahihirap, patuloy po talaga lang na tumutulong, di ba? Ganun lang po yun talaga. Kaya sana ay sama-sama na lang tayo, wag na lang tayo yung iintindihin na kung ano man mga issue, baliwalaan natin, lalong-lalo na po sa inyo na mga tumutulong, mga charity vlogger na kagaya sa inyo Ruel at Rochelle, wag na lang po ninyong intindihin na kung ano pa po na mga Maririnig nyo, balewalaan nyo na lang. Ang maging gawin nyo na lang, maging bulag na lang po kayo para at maging bingi, para wala po tayong ano, ang mahalaga to, ay ginagawa nyo yung tama para po sa ating mga kababayan. Huwag tayong magpapaapekto dahil ang basher po talaga ay normal lang po yan. Na talagang yung walang masabi kahit wala kang mo ang ginagawa, talagang ahanap at ahanap silang butas para lang po may masabi sa iyo. Kaya ang tangi ko lang na maipapayo ko sa inyo, huwag nyo na yan intindihin. Huwag kayong magpapaapekto dahil pag nagpaapekto kayo, kayo po ang talo. Kaya para sa akin, ako po ay natuto, malaking bagay ang natutunan ko dahil ang mga basher, iyan po ang nakapagpatatag sa aking sarili dahil po alam ko na ako ay walang ginawang masama, wala akong ginurakan, wala akong ninakaw, kung ano man ang itinutulong ko, galing po yan sa bulsa ko. Kaya mga kapatid, wag natin magpapaapekto. Basher lang yan. Hindi po yan makakasakit sa tiyan natin. Hindi tayo magkakasakit. Sila po ang magkakasakit sa kanilang mga ginagawa. Kaya bahala na po si God sa kanila para po tayo ay tuloy-tuloy lang, maging masaya, maging positive way lang na lang tayo, maging yung enjoy na lang, enjoy na walang sino man na pwedeng makahadlang sa atin kung sino po ang susuportahan natin. Yun lang po, mga kapatid. Dahil tayo po naririto para sumuporta, para ano po, nasusuportahan natin at sisiraan natin, di ba? Wala pong ganun. Kung nasaan tayo, kung saan tayo masaya, yun na lang po ang mahalaga. Kung ano kayo na wala kayong yinuryurakan, wala kayong, ang tawag doon, yung ginagawang hindi maganda. Kaya patuloy lang yun, mga kapatid, na maging taas noo kayo. Taas noo. Huwag kayong mahiya. Mahiya kayo kung kayo po ay nangluloko ng kapwa. Yun po ang hindi maganda. Alam niyo po, pag ako siguro po ang nanloko ng kapwa ko, wala na ako dito dahil wala akong maiharap na sa inyo. Dahil po tayo po, pag nasanay tayo na sa tama lang ang ginagawa natin, pag tayo po nagkamali o halimbawa nagnakaw o nanloko ng tao, manlinlang ng tao, tayo po ay nakakahiya. Dahil yung ipakakain natin sa pamilya natin galing sa kalokohan, hindi po. Tutulong tayo pa galing sa kalokohan, hindi po. Kailangan po tumulong tayo kahit maliit na halaga yan, basta po yan mula sa puso, wala po tayong magiging problema. Di ba po, mga kapatid? Ganun lang po. Sana tayo ay yung Yung bang lawakan na lang natin ang pang-uunawa dahil kung may pang-uunawa tayo at saka yung pasensya, respeto, yan po ay napakaganda sa buhay ng tao. Na hindi natin pinipilit ang sarili natin na para lang makilala tayo, ay gagawa tayo ng hindi maganda, hindi po tama yun. Kaya maraming salamat, mga kapatid, sa patuloy na nagsusuporta po dito kay Roel of Malalag. Dahil po talagang marami po silang natutulungan like Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at si Kalingap Dan. At ngayon nga po, 'di ba, si Kuya Brooks. Kaya po talaga dapat natin po silang suportahan, mga kapatid. At ako po ay nagpapasalamat dito sa nagsusuporta po kay Joey the Great dahil si Joey the Great po ay patuloy natin sinusuportahan dahil siya po, kasi Boy Tabang at iba pa niyang mga kasamahan, sila po ay talagang sama-sama na tumutulong po kahit pa po talagang wala silang revenue. Kung ano lang pong natanggap nilang biyaya, yun po ang itinutulong nila sa kanilang mga beneficiary. Kaya maraming salamat po talaga sa inyo, mga kapatid, na tayo po dito ay sama-sama na tumulong. At nakaka-proud po talaga yung may kalingap. Ang kalingap po ang pinagsimulaan na kung bakit po tayo nakilala at bakit po tayo sumusuporta dahil po yan sa kalingap. Lingap sa mahirap. One family, one kalingap. Di ba po, mga kapatid? Ganun lang po, mga kapatid, ang ating gagawin. Marami pong salamat sa inyong lahat at maraming salamat sa Team Organic. Labis po akong nagpapasalamat dahil I'm very, very po proud na kayo po ay talagang wala akong naririnig, mas maayos ang ating samahan bilang po isang magkakapatid. So, ayan, maraming salamat sa Team Organic. Patuloy lang tayong magsuporta, di ba? Ayan, marami, mag-iingat po tayo at God bless you po sa ating lahat. Maraming salamat. Patuloy lang po ang pagtulong sa hirap at ginhawa. Paalam po. God bless you. Thank you, thank you sa lahat ng mga viewers ko. Maraming salamat. God bless you po. Paalam. Bye-bye.